Kasalukuyang tumira si Kaliwa mga idol, binigyan ng partida nineteen ng Dayo ng Cotabato. Ayan. Hill-hill match na ito mga idol, hill-hill match. Pasok sa top four ang manalo sa kanila. Pero kasalukuyan pang tumira si Kaliwa. Tingnan natin. Ayan. Ayan ha. Tira City. Ang galing ng atras. Galing ng atras. Yan ang binigyan ng partida. Isip-isip. Tira otso. Pag pumasok, last ball nuwebe na. Ang galing! Talaga namang umikis yung pamato mga idol. Panalo talaga si Kaliwa. Ayan.